Angalin.
Nandito kami ngayon sa El Nido. Umakyat kami ng Taraw.
Ayun, nagsasalita na oh.
Ayun na.
Nandito mga kasamahan ko.
Simula na.
Grabe, ang sarap.
Dali lang, kailan? Pwede pa ulit.
Sarap pala umakyat dito.
Kailan? Kailan? Dali lang, ulit.
Oh! Ito, yan dyan. Yeah! Yan sila!
Ang ganda dito!
Ay, grabe!
Ang ganda! Ang ganda dito!
Ay, grabe!
Wala si Box eh, wala maingay.
Ba, si Bogs.
Sayang.
Si Sir magsalita, o message kasi.
Sir, message.
Tama lang yun. Tama lang yun.
Si Sir magpipress yung
Isang napakagandang experience na makarating sa tuktok. Napakahusay talaga.
Cuts.
Ay, grabe.
Sobra, grabe.
Kulang na kulang pa ito, bitin na bitin pa kami.
Napakabuti.
Balik-balik ulit kami dito sa panaginip. <laughs> God bless you.
Eh, yes.
Kailan, kailan? Dito na ulit, kailan?
Ikaw.
Dito magsalita, kailan?
Sobrang napaka-amazing talaga ng bato na to. Sobrang napakataas.
Kailan?
Napakabuti ni Lord sa bagay na nilikha niya ito.
Ako naman po, kanya-kanya speech.
Maraming salamat sa
Isa-isa.
Page?
kalakasan na binigay niya.
Jeremy.
<laughs> Kaya page?
Oh, si Donald.
Kanya-kanya, oh.
Ako dito.
Grabe na sobrang napakasobra talaga, bro.
Sobra, sobra, super, super.
Ako dito.
Sobra-sobra talaga yung sobra.
Over, over.
Super, super,
Ako dito.
Over talaga.
da.
Ako dito.
Gusto ko umakyat ulit doon, no?
Dexter.
Doon, papunta pa doon.
Dito, dito.
Ay, grabe.
Very wonderful, great.
Oh, yan dyan.
Mababato na ako, hindi lahat ng bato matigas.
<laughs> Oh, si Noynoy. Ano masasabi mo, brother Noynoy?
Wala, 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 wala.
Ah.
Wala, wala, wala.
Wala na, wala.
Ikaw.
Kailan?
Ang ganda po dito!
Ay, papicture ako dito.
Ikaw, Reniel.
The best ever.
Oh, awkward.
Ah.
Dong! Kamera dong.
Obal.
Sigurado, hawak ha?
Sunod na mag-akyat sa bundok.
Hawak. 1,
Mundo.
Sa Taraw. Oh.
2, 3, smile.
Kilig match, bro!
Love you! Isa pa dong, isa pa dong.
Hi!
Dong, isa pa.
Sa paraw.
Uy, Daniel, ikaw, pauna ka, mabida-bida ka rin.
Kailan? Ulit dito, kailan?
Last.
Sige.
Kailan dito, kailan?
Oh. Message.
Ah, di talaga ako makapaniwala na napakaganda dito sa taas. Kailan masakit yung paa ko eh.
Bro ko, isang palaginip lang.
Na, natusok.
May side effect pala.
Matupad ang pangarap.
Yan.
Wow! Ang ganda dito! Saglit lang.
Ulit lang.
Baba na tayo.
Ano, mahirap yan.
Okay na. Yes.
Yes! Wala pa.
May inakyat kami minsan na bundok. Hindi naman ganito. Ano rin. Pero ano, pag nahulog ka, oo, tuloy-tuloy.
Grabe. Grabe. Talagang sulit na sulit ang hirap pag narating mo ng tuktok ng tagumpay.
Yan.
Lahat ng pagod, lahat ng hirap, sulit kapag nandito ka na sa taas. Grabe.
Tama. Correct ka dyan.
Kailan? Dito kailan? Para malaki. Dali lang, umaw kamirahan.
Yes.
Ay, ano ba yan? <laughs>
Video ba yan?
Lakas ng hangin. Maipang hangin dito.
Kailan? Dito kailan sa malaki.
Huwag na!